Aminado si Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Eli Remolona Junior na noong mga nagdaang panahon, hindi sapat ang nabubuo at napapalimbag na mga research publication mula sa institusyon. Ito, anya, ay dahil sa nadatnan niyang kultura bago pa siya umupo sa posisyon.
We have not taken advantage of that in the B S P. There is a certain kind of research culture that wasn't quite here uh, in the past.
Paliwanag ng opisyal, ang mga data sharing agreements at clauses sa pagitan ng bawat departamento ay naging hadlang sa pagtatatag ng isang malaya at bukas na kultura ng pananaliksik.
Research is about exploring, testing, but our rules have prevented that. Bring back the research culture and then take advantage of the data.
Kaya naman naging desidido ang Bangko Sentral sa pagpapalalim ng lagay ng pananaliksik sa pagitan ng mga skolar sa pamamagitan ng pagbabago at pagsasaayos ng mga polisiya ng ahensya. Anila, malaking hakbang ang naging transisyon para magkaroon ng research-driven monetary policy. Paliwanag din ni Principal Researcher ng B S P na si Veronica Bayangos, ang mga research na bubuin ng ahensya ay dapat publishable at accessible sa mga banyagang scholar, pati na din ng iba pang central banks.
Our research agenda focuses on topics that are publishable and which will ultimately help the B S P in crafting its policies.
Inaasahan ng ahensya na ang mga pananaliksik na mabubuo dito ay magiging daan para mas lumalim ang pagkakaunawaan ng mga lokal at international na panauhin at institusyon, para na din makapanghikayat ng mas madami pang kolaborasyon.
We have been creating a positive and strong research culture that promotes collaboration not just within the B S P but also outside the B S P.
Pahayag ni B S P Governor Eli Remolona Junior, nakitaan na niya ng pagtaas ang antas ng pananaliksik sa B S P nang mabuo ang B S P Research Academy. Aniya, unti-unti nang naaabot ang mataas niyang ekspektasyon para sa B S P. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.